Hello everyone! Ayan ang mga babies ko. Dahil ako'y aalis, sila naman ang excited. Oh, excited mo? Di man mo kuyog, be. So,
Excited sila dahil kay nailami mo
oh, yeah, excited sila kasi pagdating ko may mga yummy na naman. O, di ba? So, ayan, hi, hello, hello, hello everyone! Welcome back again to my YouTube channel and it's me again, your Ate Pas. So, ayan, for today's video ay lalakwatsa na naman tayo. Dahil tayo pupunta na naman doon sa bundok ng Ginatilan. So, pupunta namin yung aking pamangkin dahil birthday niya today. So, makiki-birthday kami ngayon. So, let's see. Ito naman ang aking mga babies. Excited kasi akala nila sasama sila pero hindi na lang. Si Mami Ann hindi na rin sasama kasi kawawa naman yung mga babies. Walang maiwan. Kaya, ayan. Stay at home na lang ang Mami Ann. Pasalubong na lang. Ba, baby? Excited sila, oh. So, ayan. See you there! So, yun na nga. Nakaalis na tayo ng bahay. So, andito na tayo sa gasoline station dito sa next town ng Oslob, Santander. So, bumili na agad kami ng gasolina. Pinapagas up na yung sasakyan at baka maubusan ng gasolina sa taas at baka hindi naman tayo makauwi mamaya, o, diba? Kasi sa taas ay walang bilihan ng gasolina. So, ayan. So, this time, nakarating na tayo sa at bahay ng birthday celebrant. O, diba? Andito na tayo sa bahay ng aking pamangkin dito sa bundok ng Ginatilan. Dito yan sa ano, tawag, nakalimutan ko yung lugar. <clears throat> But anyway, lagi naman itong binabalik-balikan namin na lugar. So may mga ano ako dyan, may mga mga videos.
Ang daghan Uy, mga siga.
So watch out, watch nila lang. <laughs> So yun, pagdating namin, walang tao, parang walang tao yung kanilang bahay.
Layan ha. Abi ako di madayon kay kami rin kaon-kaon ta.
Super ang tahimik kasi pala nag-blackout, walang kuryente. At saka yung kanyang kanyang handaan talaga is mamayang gabi pa.
Tingin sila, wala man sila nanim na nanguan.
So dinner yung kanyang invitation sa kanyang mga kapitbahay, mga friends and, and everything.
<laughs>
So yun, sa gabi pa pala yung handaan. Kaya kami ay pinapapunta ng maaga dahil yun na nga, malayo daw kami sa kanila.
Mo gyud. Uli dito, dito sa balay bitaw.
Kaya mas maaga daw, mas maganda. O, diba? So yun, nauna kaming dumating. So pagdating namin ay wala pang mga bisita. Kami pa lang talaga ang unang bisita niya. So diba? Pagdating ay diretso na kain. O yun, kumakain na kami agad at nahuli na yung aming kantahan ng happy birthday. O nahuli na kasi umain na agad kasi nagutom, walang walang tanghalian pa, di ba? So prepared na yung kanilang mga pagkain, nandyan na, naka ano na siya, nakahanda na ang kanilang mga pagkain. So talagang niready na nila kasi yun na nga, ang invitation nila sa amin ay tanghalian. So tanghalian at saka dinner. O, dalawa ang, ang, ang aming ang aming ano, dalawa yung aming kainan dyan kasi tanghalian at saka dinner. So yung ibang mga bisita niya sa dinner pa. So yun. At nabusog na kami, nag, nag, nag ano, na, ta, nag-blow ng candle yung aking pamangkin, and then after that, kumain na naman kami ulit ng ano, dessert. O, di ba? Dessert na tayo kasi tapos na tayong kumain ng ating main dish. So mag-dessert na tayo ng cake. O, di ba? Mga ganun talaga. So, yun. Pagkatapos nun ay ito na.
Diri gikaon sa kabog.
Diretso na tayo sa farm.
Naa? Hoy naa?
Farm! Diretso na tayo dito kasi mag-harvest na naman tayo ng prutas.
Nakita ninyo?
O, di ba? Ito yung maganda na kagandahan pag tuwing tayo nagpunta dito ay talagang may nadadala tayo pag uwi na prutas.
Manguha mi og lansones. Asa?
O, yun.
Ala gikaon sa mi, gikaon sa kabog.
Ngayon kasi ay season ng lansonis.
Wala na'y bunga.
So, ang dami daw bunga ng lansonis sa likod ng bahay nila.
Gikaon man sa kabog. Wala naman oy.
Super daw ang dami. Yun ang sabi, dami-daming bunga kaya kuhanin niyo na doon.
Gikaon gani sa kabog.
So, sinabihan nga nung ano, yung pamangkin ko, yung pamangkin ko, sinabihan ng tiyuhin ng asawa niya na ipapaharvest nga daw yung dalawang puno ng lansones kasi super ang dami daw bunga.
Tara ah, sa babaw. Kamay na lang kaayo. Ay na di natagak niya. Oh, tara tara. Tara be. May radyo ko garabar siya sa ilapo.
Kaya sabi niya ay sa ano na lang, sa, sa ano, sa birthday daw niya kasi magpuntahan nga daw kami.
Aliton. Gidagwa ka to na. Ay, nangata gikaon jud sa kabog di ay oh. Laksika. Na may daghan oh.
So gusto niya kami na daw yung mag-harvest para naman ma-experience din namin, di ba?
Munit na lang mi kay gikaon gitagak ni nila una-una.
Hindi pa kami naka-experience na mag-harvest ng lansones. Hindi nga kami nakakita ng, ng actual na, na lansones na may bunga.
<laughs> Di ka mawala kag daron. Oy, nakapunit ko. Tara oh.
So pagha-harvest pa ba?
Pamunit.
O di yun. So yun, pina, ano na, pina-reserve na niya yung dalawang puno. So yun, pagpunta namin, so dito na, pumunta na kami sa puno.
Di la may labta. Picture lang nato.
Pagdating doon, wala na pala yung bunga.
Picture lang ta.
Oh, yes, so sad. Kasi inubos ng paniki. Ano ba yan?
<laughs> Nara noon.
Ganon pala yun. Naunahan pa kami ng paniki. So hindi nila napansin na kinuha, kinain na pala ng mga paniki, kabog, ka, yung kabog, ano ba yan sa Tagalog, paniki tsaka kabog, magkaiba man siguro yan.
Ay, mapa-picture ta diha, be. Dili man kana mapa-picture naman ta. Uy, dapa oh, sayang oh. Uy, naa pa man diri sa punuan oy.
So, yun, kinain ng mga ibon sa gabi.
Tara tara oh, kuha na.
Kukunti na lang ang natira sa puno, tapos yung iba nasa lupa na naglaglagan.
Uy, wala ko wala ko na oh.
So, yung ginawa namin, nagdampot na lang kami sa mga nasa lupa, yung mga nalaglag sa lupa.
Ah, grabe ano.
Tapos, mayroon kaming nakuhang konti sa puno. Pero, Okay pa rin kasi mayroon pa rin kaming nakuha.
Hala no, sayang. Wala nabali siya.
Pero nakakasad kasi dami sana yun, kaya lang kinuha ng ano, kinain na ng ibon.
Matay siguro kay kabit pa man siya. Wala, oh, nagpakabit pa man siya. Sayang ni ana. Karon mo makita yung ana din na mamunga sa murag iba no.
But anyway, yun pala, ganun pala yun.
Lagi no oh. Lagi sa mura siya iba style gyud.
Kasi 'di ba sinabihan siya na ipapa-harvest niya yung puno, yung dalawang puno.
Wala. Naa lagi ko dito sa kapunuan dili lagi siya mamunga.
Sabi niya hindi muna.
Wala. Di ba dili na kay kubot siya mga gamay mo diha.
Tapos mayroon palang nanguha doon na tao talaga, tao.
Puno Okay. Oo. Ano din?
Nagkuha lang siya ng konti, hindi niya inubos, konti lang talaga kinuha niya.
Wala oh. Hindi pa sa.
Parang kinain lang talaga, parang kinain lang yata niya. So ganun pala yan. Kapag ka kinuhanan mo ng bunga yung lansones tapos hindi mo siya inubos, uubusin siya ng ibon.
Mga gagmay pa oh.
Ganun pala yun.
Unsa po tayo ilang bayabas?
Kaya noon, mayroon kasi kaming kaibigan sa, sa ano, may, mayroon silang puno ng ganyan, lansones.
Saya ay foreign food. No.
Hindi talaga pinapakuhanan, hindi ni hindi siya nagbibigay.
Mo ni nakanindot sa bukid.
Pas, pag sinabihan pahingi naman, sabi na nanghihi, panghingi kahit konti lang, hindi talaga kasi pa, hindi niya hindi naman niya sinasabi kung bakit.
Mo ni nakanindot sa bukid. Uy, mo ni mambahaw. Dili sila mo taas. Dili na siya mo taas.
Yun pala yun ang dahilan na kapag ka kinuhanan pala ng bunga ng hindi niya, hindi mo inuubos, ay
Dili lang po mas kani po namatay lagi ni. Kani sa sayang oh.
anuhin pala ng mga ano, yung mga ibon sa gabi, yung yun nga tawag nun, yung paniki.
Sayang namatay nga namatay sa kainit.
So kaya pala ano, hindi sila nagbibigay.
Ikaw labog.
Kailangan pala pag nagha-harvest ka, lahat iha-harvest mo.
Napa sila daghang bayabas.
So kailangan pahinugin mo lahat ang nasa puno na yan, kailangan pahinugin mo siya lahat para ma-harvest mo siya lahat.
Mao man ni ako ase gihatag ni Adela. Pero wala pa nang namulak ako ah.
Kasi pag tinitirhan mo ay sayang lang din yun kasi hindi mo man yun makukuha kasi susundin niya ng mga paniki.
Okay, Adela. Dapat sila bayabas oh. Ito na iya, giputla no.
Sila yung kukuha niyan sa gabi.
Nindot kaayo oh.
So wala kang magawa kasi gabi, natulog ka na.
Pang
So ano bang ano bang ano mo laban doon, natutulog ka, sila ang kumakain doon. O yun, ganon. So, yun na nga, wala na tayong makuhang lansones. Ah, pero mayroon din pala naman.
Normal ra siya nga ano nga ra gyud siya no.
Mayroong konti. Konti lang, pero okay na din yon. So, dito na lang tayo sa mga flowers.
Wala.
Mag-ano na lang tayo, mag-picture-picture.
Murag dugay na gyud ni siya no.
<laughs> Kasi ang ganda ng mga flowers nila, orchids.
Daghan gyud siya bulak oh.
Super ang ganda, ang dami. Kasi yun ang maganda nga sa bundok, sa dito sa bukid.
Ayang bunga kay nagbiyukot.
Kasi lahat ng gusto mong itanim ay pwedeng mabuhay kasi malamig.
Nagpisukot. Oh. Mao ni siya ay mambahaw. So nakanindot sa mambahaw kay dili daw siya mutaas.
So, super ang lamig po dito sa lugar nila sa gabi at saka sa early in the morning, ang gab, uh, ano, ang lamig ng kanilang lugar.
Mubo ra siya. Dili na siya mutaas. Mm. Ah.
Parang Baguio, parang ganon.
So karaan na na siya nga bu nga punuan di ay.
Lalo na kapag ka maulan-ulan.
Nawa.
So, ngayon nga, ngayon pang ano, pang Buwahan diri.
Ingani kanindot ang mga From September to December, super ang lamig ng kanilang lugar.
Oh, di ba?
So eto, mayroon nga kami dito nakitang daming bungang ano,
Nice kaayo.
Wala la kanang kuan siya murag binagsa binagsa ba.
lansones. Kaso, di naman pwede yan kuhanan. Yun na nga, sinasabi na nga na hindi pwede siya galawin dahil ngayon, sabi ko dat kanina na hindi pwede galawin, hindi pwede bawasan dahil pag hindi yan nakuha lahat ay uubusin yan ng paniki mamayang gabi.
Hmm, no? Yung ana day na mambahaw, no? Dili daw na ko anon kay ikaw jud bugoy kay ka. Sige mo siya kanang ano sa akong kamera.
O yan, patay tayo. Kaya yan, naka, ano siya, naka, nilagyan nila ng mga, mga kahoy sa gilid para talagang hindi mapasok ng tao.
Lagi no? Hmm.
So, dito na lang kami sa, sa labas.
Tara na, let's go.
Dito na lang kami para makita naman siya, makikita namin siya.
Diri ta agi oh. Uy, nangatagak lagi oh.
So, yan, hanggang picture na lang kami, hanggang video.
No kanay daghan na ba ning bunga atong niaging adlaw gi gisaka sa iyang anak ko
So, wala tayong magawa. Kasi hindi pa kasi siya hinog lahat. So, gusto sana namin na bilhin na lang sila, bilhin na lahat kasi mura lang daw, twenty per kilo lang.
Uy, naa pa gani oh, wala lagi nila gipunit. Nakit eh.
So, sige, harvestin na lang natin yan lahat.
Laon na pa'y daghan. Hala, wala nila gipamunit man.
Bayaran natin para maka, ano tayo, makadala <laughs> tayo ng mas marami. Ay, hindi naman pwede kasi hilaw pa yung iba.
Ngani ni siya oh.
So, di talaga pwede.
Pero ilang gipangtabunan og unas kay kuan man, kaunon man siya sa kabog.
So, better luck next time na lang tayo nito <laughs> kasi hindi nga pwede tayong mag-harvest ngayon. Kasi hilaw pa nga yung iba, hindi pa siya hinog. So, dapat nga daw ay sabay-sabay silang lahat i-harvest.
Cheese. Cheese, daghan akong kuha oh.
Halimbawa, sa isang puno ay harvestan mo yan, talagang lahat ng dyan sa puno na hinog ay iha-harvest mo.
Oh, di ba? Ingani diri. Diri ko pikas agi.
Kaso ito, kakonti pa lang naman yung ano, yung hinog.
Nice kaayo no.
So, sayang naman yung natitira.
Kung naa kay twenty ka punuan ning unani ba wa na
O, di ba? Ganun. So, dampot-dampot na lang tayo sa mga nalaglag, mga tira sa tira ni ano, Batman. <laughs> Mga tira ni Batman na lang yung ating kukuhanin.
amo ni pasanayon.
So, ayan. At least, nakatikim pa rin tayo ng libre. O, di ba? Ganun. So, yan. Tapos na tayo doon sa ano, sa lansones. Dito naman tayo sa mga chicken. O, dito tayo sa, ang daming sisiw kasi ng aking pamangkin. So, ang dami nilang mga alaga. Mayroon silang manok, baboy, kambing, baka.
Mama ni kinay na.
Ano pa bang mayroon? So, yun. Yun ang, yun nga ang maganda sa, sa bukid. Ang daming pwede mong alagaan kasi napakalawak ng lugar at saka malalayo sa mga kapitbahay. O, di ba? Walang magrereklamo kung mabaho yung baboy mo kasi malayo man yung mga kapitbahay mo, di ba? So, yun ang maganda dito sa bukid.
Daw si Lucio, mura siya correct.
Ya, kaya nga gusto ko sa bukid, kaso lang yung bukid sa amin naman ay mayroon kaming bukid, kaso lang yung bukid sa amin mahirap man yun anuhin, puntahan kasi ang hirap, walang masakyan, tapos hirap umakyat.
Uy, atong manok ro, ano sa atong manok oy?
Iba la kasi sila, iba yung bukid nila dito kasi yung kalsada nila ay ma- napakaganda yung kalsada, tapos hindi siya masyadong tawag nun matirik. Yung sa amin kasing bukid ay matirik. Mayroon din kami doon bahay sa bukid namin, nagbags na ano na, wala na, na nabagsak na siya dahil wala na nga nagpunta doon. Lahat kami ay nagbabaan na. Mayroon doon maraming natira, mga unggoy na lang.
Akong gilabatan man.
Kaya wala nang prutas na natira, kinain na lahat ng unggoy. Kaya wala na, nagbaba na ang mga tao, unggoy na ang nakatira doon sa bukid namin. Kaya ganun. So, dito na lang tayo sa pamangkin ko. Buti na lang, mayroon tayong pamangkin na nakatira pa rin dito sa bukid.
Oh.
Kaya makakapag-harvest pa rin tayo.
Tara.
So, yun, nanguha pa kami ng buko. O, di ba? Ang dami naming kinuha para talaga kaming nag, ano, nag-aani ng hindi sa amin. <laughs> Yun ang kagandahan tuwing nagpunta kami dito kasi marami talaga kaming madadala pag uwi namin, super.
Kaya ba? Ay.
So makada, minsan may dala kaming saging, dati nagdala kami ng saging, dala kami ng sariguelas. Yun nga, pag may invitation na sige punta kayo dito, at talagang sasama talaga ako kasi na-enjoy talaga ako sa pa, ano dito sa bukid. Enjoy na enjoy ako. Ang dami kong makakain. Mayroon ngayon ang nakuha lang namin is ano, buko, bayabas at saka lansones. So yun. So ito na nga ako, dito na lang ako sa taas, nagpicture-picture, nag-video-video kasi wala na akong magawa. So ayan. Ang ganda talaga ng kanilang lugar. Super ang lamig dito. Yan, ang lawak-lawak.
Ito ang akong mga pamalit pamalit dire.
Tahimik. Tapos, basta gusto ko yung lugar nila kasi yun na nga, makapag-alaga ka ng maraming mga hayop.
Wala na day kano.
Kaso lang nga, malayo tayo sa, ano, malayo sa tindahan, malayo sa dagat, kasi nasa bundok nga, di ba?
Siga na, congratulations. Siga na, hayag na ilang balay.
Pero, mas gusto ko kasi fresh yung hangin, maraming prutas, maraming gulay, pag magsisipag ka lang magtanim, di ba?
Yeah, nasiga na gyud.
So, yun. Kaya, ayan, ready ready na kami kasi uuwi na kami nito. Ayan, ginabi na nga kami ng pag-uwi.
Pakano na mo among manok.
So, ayan, hanggang dito na lang yata yung ating video.
Hihi, masanay ka noknok ha.
Thank you for watching and don't forget to like, share, and subscribe para magiging updated kayo sa mga bagong videos ko.
Sipon ka?
So, ayan, bye-bye na and see you on my next video. So, ito na yung aking mga alaga. Ganito talaga sila tuwing darating ako galing sa lakad. So, kahit ilang oras lang, kahit saglit lang ah, ay ganito talaga sila tuwing darating kam- kami sa bahay. Talagang chine-check yung buong katawan <laughs> namin. Hinahalikan, ewan ko ba kung anong hinahanap ng mga asong to. Para silang ano, parang kiti-kiti. Yan, kaya Yun ang kagandahan kapag mayroon tayong mga alagang aso dahil nakaka-excite din naman pag-uwi dahil yan, super excited sila ng ta- tuwing tayo'y darating na. Kaya ayan, hanggang dito na talaga. <laughs> Hindi na talaga tayo mag-i-extend. So, thank you, thank you, thank you, thank you once again for watching my videos and see you in my next video. Bye-bye. I love you all.
Hindi na po namin na-expect na kami magkakasama ulit sa Pares kontra Pares. Akala ko hanggang siya. Ay, hopefully, nag-work yung ating voice together. Hindi ko ano kami, nag-clash kasi magkaiba eh.
Hi!
Pero sa awa talaga ng Diyos, talaga nagko-complement talaga yung voice namin. Yung gusto namin.
Hi! So, mga
Kinsa nagdaglag manok day? Ikaw si
kami. Kanding manan.
Kanding ni.
Mi, mi.